Nakabibingi ang sigawan ng mga kalalakihan habang nagkakagulo sa gitna ng dilim. Isa-isa nilang hinahabol ang mga tumatakbo. Sinisigawan at hinaharang ang aming mga kasama. Hindi ko na alam kung saan ako tatakbo. Hanggang sa bigla na lang may matandang lalaki na humatak ng buhok ko mula sa likuran. Nabuwal ako sa putikan. Pilit siyang umibabaw. At bago tuluyang nagdilim ang paningin ko, tanging isang bagay lang ang naisip ko. Mukhang tuloy na nga talaga ang kasalan bukas. Masayang dumating si Mister mula trabaho noon. Naimbitahan daw kami sa kasal ng pinsan ng katrabaho niyang si Fred sa probinsya. Si Fred ay matagal na namin kaibigan. Dati pa naming nakakasama sa gala bago ako nag-resign sa trabaho. Kita sa mukha ni Mister ang tuwa habang ikinukuwento niya sa akin ang imbitasyon. Sigurado ka bang imbitado din ako? Baka naman kayo lang, tanong ko pa. Hindi han, sabi ni Fred, isama kita. Sagot daw nila ang gas at pagkain. Tulong na lang tayo sa paghahanda. Anim daw silang pupunta. Kasama kami ni Mister, sina Ronnie at misis niya, at dalawang barkada pa, sina Sherwin at Lester. Plano nilang bumiyahe gabi bago ang kasal para makatulong sa pagluluto. Ang kasal ay sa Capiz, isang tahimik na bayan na tinitirhan ng mga kamag-anak ni Fred. Tubong Capiz daw talaga ang angkan nila at mas pinili raw nilang manatili roon malayo sa gulo ng Maynila. Biyaheng mahaba ang nilakbay namin, bayan-bayan, bundok-bundok. Pero sulit, presko ang hangin, maganda ang tanawin at masaya kaming mag-asawa. Bandang alas siyete ng gabi, kami nakarating sa compound ng mga kamag-anak ni Fred. Mainit ang pagtanggap nila, masayahin, magalang at tila sabik sa pagdating ng mga bisita. Sa bakuran, may mga nagkakantahan sa videoke, nag-iinuman at nag-aasaran. May mga lamesang puno ng gulay, itak at mga gamit sa pagluluto. Agad kong napansin ang mga malalaking tulyase, mga kalderong panghanda sa kasal bukas. Pagkapasok namin, sinalubong kami ng lalaking ikakasal. Nakangiti, may bitbit na bote ng alak. Pagdamutan niyo na po muna, may pagkain din sa mesa, sigurado pagod kayo sa biyahe. Gutom na rin kami, kaya hinatak ko si Mister papunta sa lamesa. Doon ko napansin ang kakaibang bagay, isang bandehadong itim na kanin. Hon, inaamag ba yan? Bakit itim ang kulay? Tanong ko. Ha? Baka brown rice lang yan. Mas healthy yan. Sagot ni Mister, sabay kuha ng plato.
Hindi ako nakumbinsi, kaya hindi ako kumuha. Tinungga ko na lang ang alak na alok ng groom. Si Mister, abala sa pagkain ng kanin at pritong karne. Sa kabilang dulo ng mesa, may malaking kaldero ng sabaw. Malabo, umuusok at may kakaibang amoy. "Hon, sabaw na lang ako. Mukhang bulalo yan, ha?" Sabi ko. "Oo, buto-buto to. Masarap to sa brown rice. Teka, sandukan kita." At doon biglang nawala ang ingay. Tahimik. Lahat ng tao sa bakuran. Ang mga kumakanta, umiinom, tumatawa, biglang tumigil. Nakatingin silang lahat sa akin. Ramdam ko ang titig ng bawat isa. Si Mister, tuloy lang sa pagkain na parang walang napapansin. Hanggang sa may humawak sa balikat ko mula sa likuran. Si Fred. Mahinang sabi niya, "Pasensya ka na ha, wala pa kasi yung kalamansi at sili. Kanina pa pinapabili." Pagkasabi niya nun, parang walang nangyari. Bumalik ang kantahan, bumalik ang tawanan at naiwan akong nanlamig. Parang may malamig na dumaan sa batok ko. Nilingon ko ang kalderong pinagsasandukan ng sabaw. Napasinghap ako. Laman loob. Halo-halo. May mga atay, bituka at mga butong tila hindi sa hayop. "Sigurado ka bang bulalo to? Bakit may ganito?" Tanong ko kay Mister. Hindi siya sumagot. Patuloy lang siyang kumakain. Pinagmasdan ko ang mga pagkain sa mesa. Ang mga pritong karne, kakaiba ang hugis. Ang mga prutas, halos itim at bulok. Ang mga mata ng mga pinsan ni Fred, parang lahat sabay-sabay nakangiti. At sa isang iglap, nabitawan ni Mister ang plato, basag. Kasunod ang katawan niyang bumagsak sa lupa. "Hon!" Sigaw ko. Nagkagulo. Si Ronnie, nakahandusay din. Ang misis niya, tumatakbo habang sumisigaw. Sina Sherwin at Lester nagpulasan papalayo. Mga kalalakihan, mga kamag-anak ni Fred, ang bilis! Hinahabol nila ang mga tumatakas. Sigawan, paghampas, paghiyaw. At bago ko pa man maintindihan ang lahat, may matandang lalaki ang humatak sa buhok ko mula sa likuran. Nabuwal ako sa putikan. Pilit niya akong inaangkasan habang umiiyak ako't nagsisisigaw. At sa likod ng lahat ng ingay, may narinig akong mababang boses na bumubulong. "Tuloy ang kasal bukas. Ikaw ang magiging handa."
Kung naramdaman mong may nanonood habang pinapakinggan mo to, baka hindi lang imahinasyon yan. Comment below, mga kabituin. I-share ang inyong kwento. Baka kayo na ang susunod na ma-feature dito sa aking YouTube channel. Huwag kalimutan mag-like at subscribe. At pindutin ang notification bell para sa mga susunod pang kwentong base sa totoong pangyayari. Maraming salamat.